Yung may sense of humor ka, galing na privilege yan. Kung ang napangasawa ninyo ay mahirap pa sa daga, pero may sense of humor, ang totoo mayaman kayo nun. Yung napapatawa kayo, no? Kahit pinag-aagawan niyo ang ulo ng sapsap, napapatawa kayo, feel rich because you are. Laughter celebrates happiness. Laughter can balance sadness, and laughter can anesthetize from pain. At ito po ay sinusuportahan na ng maraming mga pag-aaral na siyentipiko na yung pagtawa, yung sense of humor, nakakapagpagaling ng sakit. Kaya kung may dalawang may sakit, halimbawa pareho kayong nabarog yung ulo nyo, no, parehong may bumaong asarol hanggang kaloob-looban ng utak nyo, dalawa kayo. Yung isa, palatawa, palabiro, at yung isa sobrang seryoso, mas mabilis gagaling yung palatawa. Pinatunayan ito ng maraming mga pagsubok nila sa maraming mga clinical tests. Bagamat sa science, hindi nyo ginagamit yung word na pinatunayan because science is dynamic. Sasabihin nyo lang, well, it is supported by evidence so far na ganun talaga ang nangyayari. But the point is, kung merong dalawang tao, yung isa may humor, mas magsusurvive yung may humor. Kaya sabi nila, laughter is the best medicine. Kaya kung ubod man kayo ng hirap, di kayo nakakabili ng mahal-mahal na gamot, pinakamura pa rin ang gamot sa Pilipinas dahil tayo sobrang masasayahing mga tao. No? Uh, kahit ano na lang, ikinatutuwa, tawanan, may nagkuku, may mga lobo, may mga nagtitinda, may stage show. Ang saya-saya ng bayan na ito. So, mura ang gamot dito. Yung gamot na likas sa tao. Pero mabuti rin kung mapamura siyempre yung mga chemical na gamot na binibili natin. Psalm one hundred twenty-six verse two, our mouths were filled with laughter, our tongues with songs of joy. Then it was said among the nations, the Lord has done great things for them. So nakakakanta daw ang mga Israelites, nakakaawit at sinasabi ng ibang bayan, aba, pinagpapala sila ng Diyos. Ito siguro ang isa sa mga ibig sabihin ng mga gumagawa ng mga awit na ang Pilipinas ay pinagpala ng Diyos. Kasi kung tingnan mo naman, sabi, nasan? No? Ang dami-daming gulo, ang dami-daming kahirapan. Pero yung ating capacity to be happy, our humor, pagpapala yan ng Diyos. Ecclesiastes three four says, there's a time to laugh and a time to dance. And compared with many, many cultures around the world, mas marami dito sa Pilipinas, time to laugh and to dance. Hindi na naubos ang festival dito. May festival ng lechon, may festival ng langka, may festival ng butong pakwan, may festival ng mga maskara, may festival ng mga bakya at salakot. Basta kahit ano na lang na rason, magka-excuse lang mag-festival ng mga Pilipino. Hindi na ubusan ng party. Masaya ang buhay. Imagine a humorless life and imagine a humorless personality. Job nine twenty-seven, I will forget my complaint. I will change my expression and smile. It's a decision.
You may not do that. But will you solve your problem if you frowned? Sa palagay niyo po ba, lalapit sa inyo ang biyaya kung nakasimangot kayo? Nahihirapan kayo at nasasaktan, tapos eh, tiklop-tiklop ang mukha niyo? May matutuwa ba? Wala rin. So if laughter is the best medicine, then the Philippines is a haven for cheap medicine. Ang yaman-yaman ng mga Pinoy. At napakapalad kasi laging nakatawa. Kahit mahulog sa bus, nakatawa. Kahit maipit ng electric fan, nakatawa. Kahit na nakakahiya ang pagsagot natin sa hiya, tawa. Yung napahiya ka, tatawa ka. No? Napakalaking blessing yan sa ating nasyon. Hindi naman na ituturo sa bata yon. Likas. May pumuputok na bulkan, tatawa. Yung lahat na. May nahubuan bigla. Di ba nakakahiya yun? Tawanan. It's always the tendency. Try not laughing at all. So nakikita nyo, simple joys, shallow pleasures, yan ay blessing. Genesis twenty-one verse six, Sarah said, God has brought me laughter, and everyone who hears about this will laugh with me. No? Pag natatawa, pag nakakatawa, pasalamat dahil yan ay libreng gamot. Napakarami nating dapat ipagpasalamat. Kung minsan nilalait mo pa yung mababaw ang kaligayahan. Mabuti nga mababaw, madaling hukayin, madaling sumaya. Sapagkat ang happiness naman isa sa mga goals of life. Eh kung masaya na siya, kahit hindi siya nakapasa sa board, para mo, bakit mo siya aagawan ng kanyang kaligayahan? Eh, sa natutuwa siya. No?